Hi guys, good afternoon, good evening. Nandito pala yung pusa na pinalabas ko ay. Ayan oh, yung mga kumakain sa dahon, yung ganyan oh. Mga bisukol. No? Ganun, kaya pala nabubutas. Tanggalin ko. Yan. <laughs> Ah, kasi ganyan ang ano nila dito, gubiroro ko. Yan guys, oh. Dami. Dami, no? Daming makuha. Pang sinigang. Magsisigang ako ng bangos. Ewan ko yung talong ko. Pero ito, ang lapad ng dahon niya. Kinuhanan ko lang yan nung isang araw. Ito yung mga dwarf na tumi tomato. Oh, maliliit sila, di ba? Ayan, oh, oh, maliliit. <laughs> Ito ang malapit na. Dalawang puno, malapit ng mamunga. Kaya tinabihan ko ng malaking sibuyas dahil tumutubo din. Ayan. Para magkuntis sila, oh. Mayroon akong bunga ng, ayan, oh, kalabasa. Malaki na siya, guys. Meron pang isa doon sa loob. Ayun, oh, dito punta natin. Punta tayo. Dito na lang tayo dumaan. Agi, malamig. Agi. Kasi umuulan dito ngayon. Ito guys, oh. Yun, ang laki. Malaki yan. Palakihin ko ng husto. Hindi ko pa kukunin. At saka tingnan mo guys yung, tingnan nyo guys yung okra ko, oh. Napakatangkad, napakataas, pero ang bunga niya hanggang sa taas din. Oh, nakakatuwa. Kinuhanan ko kahapon yung dito sa baba. O ngayon mayroon na namang makuha. Mayroon pang isa dito na bunga ng kalabasa. Lapitan natin. Ayun, oh, madilim. Ayan. Medyo maliit pa. Kasi ano, yan ang una, una naman yun. Nasaktan siguro yan nung mahangin. Kasi parang isang linggo dito na mahangin. Ang hinihintay ko yung palamingko, kaboy at saka parda. Siguro next month. Tsaka itong kamatis na ito, ito yung second bat na nabunga. Kasi nagbunga pa ulit, oh. Ayan, oh. Ayan din, oh, isa. May isa doon. Ayun, oh. Oh, malaki. Okay, guys. Thank you.